Ang Halo-Halo Talks ay para sa entertainment at impormasyon lamang. Ang mga opinyon dito ay sa amin at hindi kumakatawan sa anumang organisasyon. Makinig ng may bukas na isipan at sariling pag-unawa. Salamat.
Welcome back, guys! Andito na naman tayo para sa isang episode ng Halo-Halo Talks. It's me, the Magical Nami, and the Mystical Aves.
Grabe naman intro mo, Nami. Magical ka and mystical ako, no? Why did you go for that intro, Nami?
Kasi naman, Aves, ang topic natin ngayon ay magical and mystical eh. Alam mo ba yung Siquijor?
Oo naman. Yun yung lugar located within the Negros Island region, di ba? South of Cebu yata yun. Napakagandang place.
Tama ka, Aves! Ang place na ito ay di lang mukhang magical, literal daw na magical talaga.
Sana all.
Wow ha? Paki-explain naman, Nami.
Sa mundo ng modernong medisina at teknolohiya, may isang isla sa Pilipinas na nagpapatunay na ang sinaunang ritual at panggagamot ay hindi lamang buhay, kundi lumalago pa. Ang Siquijor, kung saan eighty-five percent ng mga residente ay naniniwala pa rin sa kapangyarihan ng mga mananambal. Nakakamanghang isipin na sa kabila ng pagdating ng modern hospitals, ang mga traditional healers doon ay kumikita pa rin ng average na fifty thousand pesos kada buwan mula sa kanilang mga serbisyo. At alam mo bang ang mga mananambal ay may strict na hierarchy? May tatlong levels sila. Ang apprentice, intermediate, at master healer. Umaabot ng pamtanaw taon bago maging master healer.
Hmm, interesting. Paano nila nasusuri kung sino ang qualified na maging mananambal? May sistema ba sila para dito?
Well, ayon sa mga elder sa isla, dapat may gift ka na makita raw nila sa'yo. At hindi lang yan. Kailangan mong mag-aral ng more than two hundred local medicinal plants, memorize ang lunar calendar para sa pag-gather ng herbs, at mag-master ng ancient healing chants.
Grabe naman pala ang requirements. Dapat din pala may taglay kang gift. At tama ka, may nabasa ako na during Holy Week, particularly Black Saturday, nagtitipon-tipon ang mga mananambal sa Mount Bandilaan para sa kanilang taunang ritual.
Oo nga eh. At alam mo bang ang Mount Bandilaan ay considered na most powerful spot sa isla? According sa mga local, doon daw nagtitipon ang lahat ng spiritual energy. Kaya nga raw kahit mga turista ay hindi pinapayagang umakyat doon during certain times.
May hotspot din pala sila para sa magic nila eh, no?
Sa totoo lang, ang tourism industry ng Siquijor ay tumaas ng three hundred percent in the past five years dahil sa mystical reputation nito. Parang ang galing, no? Instead na maging deterrent, naging attraction pa.
At speaking of tourism, may interesting development nga eh. Ang local government ay nag-establish ng healing village kung saan regulated ang practice ng traditional medicine para raw ma-protect ang both tourists at legitimate healers.
Napakagandang initiative yan para ma-preserve ang authenticity ng practice. Pero paano nila hinahandle yung integration ng modern at traditional medicine?
Actually, may partnership ang mga mananambal with local health centers. Kung may cases na beyond their expertise, they refer patients to medical doctors. At vice versa, may mga doctors na nagre-refer ng patients sa kanila para sa certain conditions.
Nakakatuwa naman na may ganyang cooperation. At tama nga yung sinabi mo earlier about sa herbs. May ongoing research nga raw ang D O S T about sa medicinal properties ng mga local plants sa Siquijor.
Tama! At alam mo bang may mga international researchers na regular na pumupunta sa isla para mag-study ng traditional healing practices nila? May documented cases na raw ng successful treatments using their methods.
Sa tingin ko, malaking bagay na open sila sa scientific validation ng kanilang practices. Hindi ba sign yan na hindi sila defensive about their methods? Eh,
Exactly. At ang mas interesting pa, they're using modern technology to document their ancient practices. May digital database na sila ng lahat ng medicinal plants, complete with scientific names at traditional uses.
Napakaganda ng preservation efforts nila. Pero paano nila pinoprotektahan ang knowledge na ito from exploitation?
Well, may strict guidelines sila. Hindi lahat ng information ay public. May certain rituals at prayers na exclusively passed down within families lang. At may Council of Elders na nag-o-oversee ng proper transmission ng knowledge.
Ang galing naman, parang perfect balance between preservation at adaptation sa modern times.
At alam mo, beyond healing, ang Siquijor ay example ng sustainable tourism. They've managed to preserve their environment while accommodating tourists. May strict regulations sila about waste management at environmental protection.
Talagang model sila ng how to maintain cultural identity while embracing progress. Hindi madaling gawin yan.
Sa huli, ang Siquijor ay reminder na ang tunay na development ay hindi nangangahulugan ng pagtalikod sa traditions. It's about finding that sweet spot between preserving the old and embracing the new.
So, Nami, kailan trip natin sa Magical Siquijor niyan?
Soon! Balitaan natin mga kahalo-halo natin kapag nabisita na natin.
Napakagandang journey natin sa pagtuklas ng mga mystery ng Siquijor.
Para sa ating mga listeners, sana ay na-inspire kayo to look at traditional practices with new eyes.
And hanggang sa muli, mga kahalo-halo, sana nag-enjoy kayo sa kwentuhan namin ni Aves. Don't forget to share, like, subscribe, and comment na din. Search us on Facebook, Spotify, and YouTube, mga kahalo-halo. Ingat!